Welcome back sa YouTube channel ng mga ka-experience, no. Ito, may nag-message sa akin, no, dun sa YouTube channel ko, no. Sabi niya doon na normal ba na kapag ka walang karga ang truck nila, yung dalawang airbag sa likod ay malambot kumpara dun sa gitna, no, sa differential, no. Normal lang siya, no. May hangin siya, ibig sabihin, no. So ito po yung kasagutan ko mga ka-experience, no. Ito po, kung may hangin po sila, halimbawa, ang hangin niya na ay hindi pa po siya puno, kalahati po. Yan. Kalahati lang muna ang hangin niya. Yan. So, apat po sila, kalahati lang ang hangin. Yan. Tapos ito po, ito yung sinasabi niya na mas matigas kumpara dito sa differential mga ka-experience. Halimbawa, 1/4 lang to. Ang hangin niya, 1/4 lang. Yan, mas marami doon sa kabila. No? Yan. Ito, no? Yan. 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 Kung mapapansin nyo, mga ka-experience, no? Itong apat sa differential, no? Kasi walo yan eh. 8 airbag po to. No? Yan. 8. Ayan. 8 airbag. Yan. 8 airbag, no? Yan. 8 airbag sila mga ka-experience, no? Yan. Yung 10-wheeler siya. 10-wheeler. W na lang. Yan. 10-wheeler. Yan po mga ka-experience, no? Kapag ganyan yung hangin ng airbag nyo, wala po siyang laman, no, mga ka-experience, no? Wala siyang laman, no? Yan.
Ibig sabihin nun na yung truck mo ay normal lang yung mga airbag niya. Yung airbag suspension kung tawagin po natin, no? Airbag suspension, airbag, gano'n, no? Mga ka-experience, no? Yan. Ito mga to, mas lamang siya kumpara sa likuran. Bakit kamo mga ka-experience? Kasi ito po yung differential, no? Differential to. Yan, pasensya na sa drawing ko, hindi po tayo masyadong marunong mag-drawing mga ka-experience, no? Yan. Yan. Differential po to mga ka-experience. So, ang ibig sabihin na medyo mas matigas siya kumpara dito sa ito, kung tawagin to yung kaladkad, no? Yung wala siyang differential, no? No? Kasi kadalasan sa 10-wheeler, wala silang dual. Madalang lang po yung mayroong mga dual dito mga ka-experience, yung 4x4 kung tawagin nila, no? So yun, ito, normal lang po siya mga ka-experience. Yan. Pero kung yung sinasabi mong dalawa lang silang meron ang malambot, halimbawa ito lang ang malambot, tapos ito kalahati rin sila. Halimbawa ganyan, no? Ayan, kalahati sila. Ayan, kalahati. Tapos ito 1/4 lang ang karga niya, ito kalahati, kalahati, lahat sila kalahati. Hindi po normal yon mga ka-experience, no? Ibig sabihin, itong si airbag ng kanan or kaliwa, ibig sabihin na nagkukulang siya, no? May problema yung kung ito lang ang malambot, itong dalawa parehas silang anim, anim yan, parehas silang anim. Itong dalawa nakakaiba siya, ibig sabihin may problema ang control valve nito mga ka-experience, no? So ibig sabihin na kailangan mo siyang i-balance dun sa likod, no? Para balance sila. Pero kung okay lang siya, kung puro sila 1/4 dito, 1/4 yung katulad kanina, 1/4 kalakalahati dito, okay lang yung hangin nun mga ka-experience, no? So pasensya na, wala tayong nakalagay na PSI, ano? Dahil hangin nyo lang yung pinag-usapan at airbag, no, mga ka-experience, no? Yan. So sana ito, sana maintindihan nyo yung drawing ko. Hindi po ako ganong marunong mag-drawing. Dinrawing ko lang yung gulong. Yan, tsaka yung suspension niya dito sa ilalim. Tsaka mga airbag na apat-apat sa side, no? Yan. So yun, yun yung kasagutan ko mga ka-experience, no? Kung parehas silang 1/4 dito sa likuran, sa kaladkad, Normal po yun mga ka-experience, normal po. Pero kung ito, itong tatlo na to, nagkalahati silang lahat, itong anim, puro kalahati yung karga niya dun sa airbag, tapos ito, 1/4 lang, no? So, ibig sabihin na nagpapa-adjust po ito. Kung hindi si control valve ito, ayan yung control valve or yung nakakabit sa leveling, no? Yan. Abangan niyo po sa part 2 mga ka-experience, no? Kung ano ang trabaho ni leveling. Karamihan nakalagay yun si leveling dito. Yan, sa side na to. Yan. Yan, dito sa side na to. No? Madalang lang po siya dito sa likuran. Nandito po siya palagi sa differential, no? Yan, mga ka-experience. So, yun. Sana naintindihan mo mga ka-experience, no? Kung parehas lang sila ng hangin, 1/4, 1/4, no? Ano yan? 1/4 to. Halimbawa, 1/4. 1/4 air yan. Ito, 1/2. 1/2 air, no? Para maintindihan natin mga ka-experience, no? Yan. Ito yung 1/4 mga ka-experience. Ito yung 1/2. Kasi nga, pagka pumarehas lang sila rito, wala namang problema kung parehas sila mga ka-experience, no? Yan. Kasi importante may hangin po itong si differential. Kasi siya yung nagdadala sa lahat ng truck, siya yung nagpapaandar. Kasi nga differential ito mga ka-experience, no? Yan. Pero kung ito yung walang hangin mga ka-experience, magwa-warning ang dashboard indicator dito sa ulo, magwa-warning siya, no? Magwa-warning yung airbag suspension niya dun sa dashboard. So yun mga ka-experience, no? Yun, ganun nga lang. Kapag ka 1/4 lang dito sa airbag mo na to, ibig sabihin, tapos dito 1/4, 1/4, ibig sabihin normal, no? Normal lang po yun, no? Pero kapag ka sila 1/2, 1/2, sila nga ni 1/2, 1/2 air, ito 1/4 air lang, ibig sabihin may problema ang control valve or leveling switch niya mga ka-experience, no? So abangan nyo sa part 2 mga ka-experience, no? Sana naintindihan nyo mga ka-experience dun sa nagtatanong, ano? Yan. Maraming maraming salamat. Sana huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe, no? Sa ilang minutong paliwanagan lang po mga ka-experience. Sana meron akong maibahagi sa inyo mga ka-experience, no? Huwag po sana kayong magsawang sumuporta sa Jonathan Auto Experience, no? Ayan, lahat naman pwede ko naman siyang yan, no?
I-drawing, no, mga ka-experience, no. Hindi lang po ako ganun marunong mag-drawing, no. So yun, yan na po yung kasagutan ko sa inyo mga ka-experience, no. 1/4, 1/4, 1/4, 1/4, 1 up, 1 up, normal po yun. Pero kung 1 up, 1 up, 1 up silang anim, tapos dalawa lang po <laughs> yung walang laman, so hindi po ayos yun. Ibig sabihin yung truck mo, tagilid, no? Hindi siya diretso. Ganun po siya, tagilid siya pag umandar, no? Yun. Pero kapag ka may karga, silang lahat, matitigas yung airbag nito mga tos, ibig sabihin na normal lang siya, na gumagana siya pagpataas at tumitigas silang lahat, no? Yan, tumitigas lahat yan kapag ka may karga. Tapos pag walang karga naman, kusa naman siya magbabawas. Yan, so abangan nyo sa second video mga ka-experience, doon po sa part 2 mga ka-experience, no? Yan, 8 airbag, 10 wheeler. Yun po yung katanungan ng isa nating subscriber. Maraming maraming salamat po sa inyo mga ka-experience. Thank you, thank you po sa inyo. Yan. Ito po. Yan. Control valve, tangke, no? Yan.